Eto guys, may papakita ko sa inyo. Nakikita nyo to, hagdanan to, natutupi-tupi. So, mayroon siyang tali para hindi siya mag-split na ganyan. So, ganito gamitin niya. Nagtataka din ako dati bakit may tali tapos na gagalaw-galaw na ganyan. So, ipapakita ko sa inyo kung paano gamitin tong hagdanan na to ng mga Intsik, mga Chinese. So, ito pala ang purpose nito. Paglilipat ka ng ano, paglilipat ka ng pwesto, halimbawa tutulak ka papunta roon, hindi mo na kailangan bumaba para buhatin yung ano, tapos ililipat mo. So, ang ginagawa nila, kung nakasakay na sila dito sa ano, kung nakaganyan na sila dito, lilipat, iuusog lang nila dito para siyang ano, yan. So, gumagalaw lang siya ng ganyan. So, babalik na naman siya. Yan. Para siyang hindi mo na kailangan bumaba at saka bumaba para ilipat. So, nagagalaw-galaw nila yan. So, yung purpose ng tali na to para maggalaw tapos ihakbang mo ganyan. Parang na siyang paa. So, magandang idea rin ito, no, ng mga Chinese. Kaya, pwede natin gayahin. Yan, magandang idea na guys. Magagaya din natin yan sa Pilipinas. Good.